Hello mga kabagyan! Medyo natagalan nga akong hindi nakapag-upload ng vlog ko kaya hayaan at samahan nyo nga muna akong magluto. Nagsangag na nga lang pala ako dito ng kanin mga kabagyan at nilagyan ko nga pala ito ng Fanchow rice mix. At para naman sa ulam namin ay nagluto nga ako dito ng anim na pirasong longganisa, dalawang tinapa, pagkatapos ay naggayat na nga ako dito ng kamatis na may kaunting bagoong. Paborito nga kasi nila kambal yung mga nabanggit ko ang ulam kaya hayan nga at sarap na sarap nga na naman ang kain nila. First time ko nga lang din pala gumamit nga ng Fanchow rice mix sa sinangag at so far ay nagustuhan ko nga naman ang lasa neto. Nang mga oras ngang ito, pagkatapos namin kumain ng almusal ay inaya ko nga ang Daddy V na mamalengke nga ng ulam namin pantanghalian. Bigla nga kasi akong nag-crave ng adobong pusit yung maliliit. Kaya ayan at for the go na nga kami dito nga sa palengke nga ng Santiago City. Sabi ko nga pala kay Daddy Vin ay doon nga kami sa may bagong palengke mamamalengke. Nasanay na din lang kasi ako na basta nga seafoods at mga isda ang bibilhin ko ay dito nga ako namimili. At pagkadating ko nga dito sa may mga seafood section ay yung ang agad maliliit na pusit ang hinanap ko. Bukod nga pala sa pusit na maliliit, gusto ko nga rin pala sana yung pusit nga na maraming ang bugi. Kaso ang available nga lang, sabi nga nung nagtitinda, ay yung pusit na maliliit na maraming ang tinta. At dahil nga sa budgetarian tayo for today's video ay kumuha nga lang pala ako ng kalahating pusit pagkatapos ay kalahating shrimp. Plano ko kasi ay bumili na nga rin pala ng ulam namin pang kinabukasan. Kaya nung nakita ko nga heto nga mga atay balunan nga ng manok ay kumuha na nga rin pala ako ng kalahating kilo. Tagkalahating kilo nga lang pala yung kinuha ko dahil kakaunti lang naman nga kaming kakain sa bahay. Sa mga pagkakataong ito nga pala mga kabagyan ay namimili ako ng bawang at sibuyas pagkatapos ay kumuha na nga rin pala ako ng tag sampung pisong sili. Ilalagay ko nga kasi ito sa lulutuin ko ng adobong pusit. At nang may matira pa nga sa pera ko mga kabagyan ay bumili na nga rin pala ako dito ng pang two hundred pesos ngang karne nga ng baka. Nang makabili na nga ako mga kabagyan ay dali-dali na nga rin pala akong bumalik sa sasakyan dahil uuwi na nga rin kami. At habang nasa daan na nga kami pauwi ay bigla ko ngang naalalang nakalimutan ko palang bumili nga ng luya. Hindi ko ba kasi alam, bumili na nga ako kanina ng bawang at sibuyas, bakit hindi pa kasi ako kumuha nga ng luya? Kaya bago pa nga kami dumating sa bahay ay sumaglit na nga kami dito nga sa may mga talipapa, dito nga lamang yan sa may highway. Si Daddy V na nga lang pala yung inutusan kong bumili dyan mga kabagyan. Tamang-tama mag-aalas onse na nga ng umaga nang makarating kami dito sa bahay, kaya hayan nga agad-agad ko na nga rin nilinisan nga yung pusit. Gaya nga ng sabi ko kanina, iaadobo ko nga ito nga mga pusit niyang maliliit. Bale, tinanggal ko na nga muna yung parang supot nga dito sa likod ng mga pusit. Pagkatapos ng malinisan at mahugasan ko na nga ito ay nagbukas na nga ako dito nga ng sibuyas, ng bawang, pagkatapos nga ng luya. Ginayat ko na rin pala at gamit nga itong paborito ko ngang kawali ay naglagay na nga ako dito ng mantika. Yes mga kabagyan, dahil mag-uumpisa na nga pala ako ditong maggisa. Pagkadating pala namin dito sa bahay mga kabagyan ay nakasaing na nga pala si tatay, kaya yung ulam na nga lang pala ang lulutuin ko. At nang maigisa ko na nga yung bawang, sibuyas at yung luya ay nilagay ko na nga rin pala itong ang mga pusit.
Sunod ay naglagay na nga pala ako dito ng kaibigan mo ang paminta. Char. Pamintang durog na nga lang yung ginamit ko at pagkatapos ay naglagay na nga rin ako ng kaunting ang pampalasa. Huy, Maggi Magic Sarap. Baka naman. Anyway, pagkatapos ay sinunod ko na nga palang lagyan nga ito ng toyo. At nang makuha ko na nga yung gusto kong lasa ay huli ko na nga inilagay heto ngang mga siling haba. At sa totoo lang mga kabagyan, parang hindi nga adobong pusit heto ngang niluto ko. Sa totoo lang ay parang nga talaga siyang dinuguan. Charis. At dahil nga sa parang naging one-fourth na nga lang yung kalahating pusit ng maluto ay parang kukulangin nga yung ulam namin for today's video. Kaya wala na nga akong no choice kundi lutuhin na nga rin yung binili ko nga kaninang kalahati ring shrimp. Madali ang luto na nga lang yung gagawin ko kaya gamit nga ulit ito nga ang paborito kong kawali ay naglagay nga lang pala ako dito ng margarine. Margarine at ayaw ko ang sabihin butter dahil baka nga i-bash nyo ako. Hoy, napaka-advance ko naman mag-isip. Tama, budgetarian nga lang kasi tayo for today's video at nabili ko nga lang yung margarine na yan for ten pesos. Nailagay ko na nga rin pala dito yung bawang at nung maluto ko na nga siya ng bahagya ay nilagay ko na nga rin pala itong ang kalahating hipon. At para kahit papaano ay sumarap-sarap naman ito ay naglagay nga rin pala ako dito ng kaunting ang Sprite. At muli sa pangalawang ang pagkakataon, naglagay nga na naman ako dito ng kaibigan mong <laughs> hatchoo! Eme, paminta. Tapos heto nga ulit, Maggi Magic Sarap. At hinalo-halo ko na nga ito ng bahagya mga kabagyan hanggang sa maluto na nga yung hipon. Paborito nga rin pala kasi nila Kambal heto nga ang shrimp, kaya hayan nga nang maluto ko ay agad-agad ko na nga silang hinimayan. Tinatanong ko nga sila kung gusto nga nilang mag-ulam nga ng adobong pusit ay sabi nga naman nila ay no, kaya hayan nga at yun na nga lang shrimp ang inuulam nila. At ayun nga muli, salamat kung nakaabot ko nga dito nga sa dulo ng video ko. Palambing naman po sana ulit ako at pwede bang pakishare nga itong video ko. O siya, mukhang napasarap na nga ang kain ko. Hayan nga at nakataas na nga itong isang paa ko.
Okay mga kabagyan, kain po muna tayo. Bye on!